Kumusta mga kababayan? Nandito tayo ngayon sa Barcelona, Spain. At kahit nandito tayo, sinusubaybayan natin ang lahat ng nangyari dyan sa Pilipinas. At yung topic natin ngayon ay yung The Return of the Comeback, si Alice Guo. At sa totoo lang, hindi ko nga na-realize na pag-uusapan pa natin to hanggang ngayon eh. At ang tema ng buong Senate hearing na nangyari nung isang araw ay One More Chance. Dahil ilang beses ni Risa Hontiveros na binigyan ng one more chance si Alice Guo. Sobrang kulit na nga sa totoo lang na itong Senate hearing na to. At pag-uusapan natin yung mga detalye dito sa Senate hearing at bakit natin tinatawag one more chance itong hearing na to. Dahil alam mo, sa hearing na to, ang napansin ko, no, si Alice Guo ay bumalik siya sa pinakaunang script niya. Parang deja vu na nga eh. Ang kulit na eh. Parang isang replay na pinapanood mo na paulit-ulit, parang sirang plaka. Sa totoo lang, parang ako nga sirang plaka na rin sa pagbabanggit ko dito sa issue with Alice Guo. Dahil inuulit niya yung kanyang mga sinasabi nung first and second hearing. Na sinabi niya na wala daw siyang maalala, hindi daw niya alam, at saka yung ido-double check daw niya. Tapos sasabihin niya ngayon na, at dinagdag niya to ha, yung mga hindi daw niya masasabi dahil sa kanyang personal safety at may banta daw sa buhay niya. Yun ang mga dinagdag niya bago sa kanyang script. Pero pareho pa rin yung ginagawa niya sa ginawa niya in the previous hearings. Yung magsinungaling at hindi magsabi ng katotohanan. At yung pagda-dodge niya ng questions at yung mga non-answers na binibigay niya sa mga tanong ng mga senador. Ngayon pag-usapan naman natin yung banta sa buhay ni Alice Guo o yung kiniklaim niya na may death threats daw siya. Alam mo, hindi ako naniniwala dito sa death threats na to. At tingin ko, ito ay isang galing sa kanyang imagination lang. At ito ay guni-guni lang niya. Bakit? Dahil ito, yung mga kasinungalingan na naumpisa niya nung nahuli na siya at humarap siya sa DILG Secretary Abalos at yung NBI ba yun o DOJ. At alam mo yung parang unang-una, no, pag nahuli ka na, mag-a-appeal ka talaga sa humanity ng nag-aaresto sa'yo. So, you do that by saying na natatakot ka, pasensya na po, pagbigyan na po niyo ako. Alam mo yung mga ganong salita. At ang nagawa niya ay nasabi niya, pasensya na po, natatakot po ako dahil po may banta sa buhay ko. Kala niya hanggang doon tapos na yung kanyang kasinungalingan. Ang problema, nung humarap siya sa Senado at narinig to ng buong, buong Pilipinas, lahat nagtatanong, sino tong nagde-death threat sa kanya? At nung tinanong sa kanya to sa Senado, nakita mo dito na wala siyang pangalan na maibigay. At sinasabi na lang niya na gusto daw niya sabihin in private or executive session.
Pero pinipilit niya na pag sinabi daw niya, wag daw dapat sabihin kahit kanino kung ano yung pangalan na yon. It doesn't make sense. And buti na lang may mga ibang senador that called her out on it. Because sa totoo lang, kung may nagbabanta sa buhay mo na isang tao o isang grupo, to protect yourself against those that threaten you, the most safe answer you can give, and this will increase your safety, is naming the person making the death threats. Dahil pag binanggit mo na yung pangalan ng tao na nagde-death threat, lalong maninigurado yung nag-death threat sa'yo na hindi ka mamamatay dahil kung mamatay ka, siya yung pagbibintangan. Makes sense, di ba? Pangalawa, kung yung nagte-threaten sa kanya ay mga trolls, that's not much of a threat. Those are empty threats na pwedeng kasuhan na lang ng ating DILG at ng ating NBI kung totoo ngang may death threats. So, in any case, it doesn't make sense for her to not say kung sino o kung saan nanggagaling itong mga death threats na to. Hindi lang yon. Sinabi niya, nung tinanong sa kanya kailan ginawa, paano ginawa, ayaw niyang banggitin. Pero eventually, sa pangungulit ng mga senador, binanggit din niya na nag-isip siya ng number, nakaisip na siya ng number after so many questions na, o sige, 6 times daw siya tinawagan. I really believe that's a random number na ginawa lang niya para lang maituloy niya at mapanindigan niya yung kanyang pagsisinungaling sa ating mga senador. Okay, so ito yung nangyari dito. Binanggit niya 6. To be able to verify all of these, kailangan niya ipakita yung call log niya sa cellphone niya. Yun ang isa. O kaya kung text messages yan, kailangan ipakita yung text messages. O kaya kung sabihin niya wala sa cellphone, kailangan natin makuha sa Globe or sa Smart o kung sino man yung cellphone provider niya, yung log ng calls. Dito mo makikita yung phone number. Dito mo ma-verify kung sino yung may-ari ng phone number na yon. Tapos dito mo malalaman kung totoo bang may threats o wala. And ang pusta ko sa'yo, walang threats, and maniniwala ako na walang threats hanggang makapagpakita siya ng bagong ebidensya na magko-corroborate sa kanyang mga kasinungalingan o kanyang testimonya. So yun, so with regards to the death threats, wala yun at dapat talaga itigil na ng mga senador yung pagsasakay sa kanyang mga kwento at mga kwentong barbero. Nakakapagod to eh. So, sa issue na yun, wag na nilang sakyan yun at dapat pag-usapan nila yung mga mas importanteng bagay dito sa Senate hearing na to. At ang kailangan tutukan nating mga senador ay ang issue ng mga POGOs at ano ba ang koneksyon ni Alice Guo sa mga POGOs at sino ba yung mga kasabwat ng mga opisyal ng ating gobyerno na tumutulong sa kanya. Yun ang mas importante. Dahil nakita natin dito dahil may connection siya sa Lucky South 99 at kay Duan Ren Wu, yung big boss ng Lucky South 99. At hindi lang yon, nalaman din natin na may connection siya dun sa isa pang POGO na based in Cebu. So yun ang kailangan natin tignan, gaano ba kalaki itong sindikatong to at sino ba lahat ng mga involved. Ngayon pag-usapan naman natin yung mga iba't ibang senador na nag-attend na itong hearing na to dahil all-star cast yan.
Full attendance yung mga ating senador at ang dami sa kanilang mga nag-i-interpellate, mga nagbibigay ng kanilang mga manifestations at may mga special mention tayo. Unang-una si Senator Win. Alam mo, nung unang nagtanong si Senator Win, sa akin ang dating, ano, parang makulit o paulit-ulit kasi yung mga tinanong din niya kay Alice Guo nung first and second hearing regarding the financial statements of QJJ, mga business niya at mga personal finances niya. Pero nung natapos nang sumagot si Alice Guo, maganda yung ginawa ni Senator Win dahil pinakita niya yung mga financial records, financial statements at bank transactions to show na nagsisinungaling si Alice Guo. Dito niya pinakita that QJJ Farms was funding the POGO through Hongsheng, sorry, through Baofu. At dito mo nakita na nilalagay niya yung sarili niyang pera into Baofu and she was paying Hongsheng and even Zun Yuan's electric bills using QJJ Farms in the millions. Nakita mo yung mga nagpapasok at labas sa pera from QJJ Farms and from Alice Guo herself. At dito mo nakita yung kasinungalingan at nabuking yung kasinungalingan ni Alice Guo. Ngayon, si ano naman, si Bong Go. My God, walang kwenta talaga si Bong Go. Hindi man lang nagtanong, nagmanifest lang at dinepensa lang niya si Duterte. This is not about Duterte. This is about Pogos and how deep the connections go. At pinag-usapan nga natin siya at kailangan natin malaman kung sino ba involved sa mga Pogos at sino yung mga government officials na kasabwat sa Pogos. And yet, Bong Go, all he could talk about was defend Duterte. Wala pa naman nagsasabing Duterte sa buong akusasyon dito sa Senate hearing. Si Bong Go ang unang bumanggit at nagbanggit sa pangalan ni former President Duterte. Kaya yun, waste of time to si Bong Go. He shouldn't even be there because he wasn't defending the Philippines at yung mga Pilipino at yung mga biktima ng mga Pogos. Ang dinedefend lang niya ay si Duterte. Last but not least, pag-usapan natin si Senator JV Ejercito. Alam mo sa akin, ano, yung ginawa ni Senator JV was interesting because sinakyan niya yung pagsisinungaling at mga kwentong ginagawa ni Alice Guo. Sinakyan niya yun eh. Nakakatawa nga na pinipilit niya o parang ininsist niya na biktima si Alice Guo at kung pwede ba daw gawing witness si Alice Guo dahil daw para malaman natin kung sino ba yung tunay na mastermind sa likod ng mga Pogos. Sandali lang po, Senator JV. Huwag natin kakalimutan na hindi pwedeng maging witness si Alice Guo at buti nga sinabi to nung taga-NBI ata o yung DOJ, sinabi na ang Witness Protection Program or to become a state witness ay may mga strict requirements yan. Ang isang requirement ay dapat ikaw yung least culpable o kaya least guilty.
Okay? Pangalawa, kailangan matapat ka. Kailangan malaman ng tao na nagsasabi ka ng katotohanan at kailangan yung iyong testimonyo ay kayang ma-verify at merong corroborative evidence. Based on some of these criteria pa lang, na strict criteria, hindi na pumapasa si Alice Guo dahil hindi siya tapat, malakas siya magsinungaling, at saka hindi kayang i-verify yung kanyang mga sinasabi o statements. Hindi lang yun. Ang pinakamalala pa dito ay hindi siya yung least culpable o least guilty. As a matter of fact, siya nga yung pinaka-guilty. Kaya yung pagsabi ni Senator JV na malaman natin kung sino ba yung sindikato na nasa likod na to ay yung mga big boss, huwag natin kakalimutan that Alice Guo is not a victim of the syndicate. She is the syndicate. Kaya dahil dito, sana talaga yung ating mga senador at yung Senate hearing ay itigil na yung pag-iimbita kay Alice Guo, ipakulong na siya at o kasuhan na siya. Isampa na lahat ng mga kaso para makita na natin at malaman na natin kung talaga bang guilty ba to o hindi guilty. At wag na siyang bibigyan ng one more chance. At sa totoo lang, ayoko na magkaroon ng sequel at malala pa to kung biglang magkaroon pa siya ng second chance.